Belamyl, isang suplemento ng bitamina B twelve para sa mas magandang pagganap ng iyong gamefowl. Alam mo ba, mga kaibigan, na ang Belamyl ay isang sikat na suplemento ng bitamina B twelve na espesyal na ginawa para sa ating mga mahal na gamefowl? Oo, tama ka. Ang artikulong ito ay tutulong sa atin na mas maintindihan ng Belamyl, mula sa mga sangkap nito, mga benepisyo, at kung paano ito ibibigay sa ating mga manok. Ang Belamyl ay isang uri ng suplementong pangnutrisyon na naglalaman ng bitamina B twelve bilang pangunahing sangkap. Ang bitamina B twelve, na kilala rin bilang cobalamin, ay isang mahalagang bitamina na natutunaw sa tubig at may malaking papel sa iba't ibang proseso ng metabolismo sa katawan ng ating mga manok. Napakahalaga nito para sa ating mga gamefowl dahil nakakaapekto ito sa produksyon ng enerhiya, pagbuo ng pulang selula ng dugo, at sa paggana ng nervous system. Ang mga benepisyo ng pagbibigay ng bitamina B twelve sa ating mga gamefowl ay nagmumula sa mga mahahalagang tungkulin nito. Produksyon ng enerhiya. Ang bitamina B twelve ay isang coenzyme na kasangkot sa mga mahahalagang metabolic pathways na responsable sa produksyon ng enerhiya. Ang sapat na antas ng B twelve ay mahalaga para mapanatili ang sapat na reserba ng enerhiya, na direktang nakakaapekto sa stamina at endurance na kailangan para sa peak performance sa laban. Ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng pagkaantok at pagbaba ng kakayahan sa pakikipaglaban. Pagbuo ng pulang selula ng dugo. Ang bitamina B twelve ay mahalaga para sa erythropoiesis, ang proseso ng pagbuo ng pulang selula ng dugo. Ang mga pulang selula ng dugo ang responsable sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan. Ang sapat na B twelve ay nagsisiguro ng mahusay na paghahatid ng oxygen sa mga kalamnan at organo, na sumusuporta sa respiratory health at pangkalahatang pisikal na kalusugan. Ang anemia, isang karaniwang bunga ng kakulangan sa B twelve, ay maaaring magpahina ng athletic performance. Paggana ng nervous system. Ang bitamina B twelve ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan at wastong paggana ng nervous system. Napakahalaga nito para sa ating mga gamefowl, dahil ang isang malusog na nervous system ay mahalaga para sa koordinasyon, reflexes, at matalas na instincts na kailangan para sa epektibong pakikipaglaban. Ang mga kakulangan sa neurological ay maaaring magpakita bilang pagkaantala sa koordinasyon, mabagal na reflexes, at pagbaba ng kakayahan sa pakikipaglaban. Ang pagbibigay ng Belamyl, na nagbibigay ng madaling makuhang pinagkukunan ng bitamina B twelve, ay nag-aalok ng ilang mga kapansin-pansin na benepisyo para sa ating mga gamefowl. Mas magandang stamina at endurance, ang mas mataas na produksyon ng enerhiya, na pinadali ng sapat na antas ng B twelve, ay nagreresulta sa mas mahusay na stamina at endurance sa panahon ng pagsasanay at kompetisyon. Ang ating mga gamefowl ay maaaring mapanatili ang peak performance sa mas mahabang panahon, na pinapataas ang kanilang potensyal sa pakikipaglaban.
Mas mabilis na paggaling, ang bitamina B twelve ay sumusuporta sa pagkukumpuni at muling pagbuo ng mga selula, na nag-aambag sa mas mabilis na paggaling mula sa mga pinsala at sakit. Ang mas mabilis na proseso ng pagpapagaling na ito ay nagpapahintulot sa ating mga gamefowl na bumalik sa pagsasanay at kompetisyon ng mas mabilis. Mas mataas na ganang kumain at paglaki, ang optimal na antas ng B twelve ay nag-aambag sa malusog na ganang kumain at nagtataguyod ng normal na pattern ng paglaki sa mga batang manok. Napakahalaga nito para matiyak ang tamang pag-unlad at ma-maximize ang pangkalahatang potensyal ng manok. Mas magandang kalidad ng balahibo, ang bitamina B twelve ay may papel sa paggawa ng protina, na mahalaga para sa paglaki at pagpapanatili ng malusog na mga balahibo. Ang malakas at matingkad na mga balahibo ay mahalaga para sa pagkakabukol, proteksyon, at pangkalahatang hitsura. Ang Belamyl ay karaniwang ibinibigay sa pamamagitan ng pag-inject. Ang pinakakaraniwang mga paraan ay ang direktang pagbibigay sa intramuscular ng manok gamit ang isang syringe. Ang eksaktong dosis ng Belamyl ay depende sa ilang mga kadahilanan, kabilang ang edad, timbang, at pangkalahatang kalusugan ng manok. Napakahalaga na kumonsulta sa isang kwalipikadong veterinaryo o may karanasan na breeder ng gamefowl upang matukoy ang tamang dosis para sa iyong mga partikular na manok. Ang hindi tamang dosis ay maaaring magdulot ng hindi sapat na benepisyo o potensyal na masamang epekto. Palaging sundin ang mga tagubilin ng tagagawa at humingi ng propesyonal na patnubay kung kinakailangan.